Papunta kami mga kaurag ngayon sa dagat. Manulo kami. Ayan mga kaurag, nandito kami sa dagat. Ah, mama na kami nila Bayaw. Uy, last na ako dadaan. Kasama niya yung mga tropa niya. Uy, ang linaw ng dagat. So, ito ang kanilang bangka. Ayan na. Naka-prepare na sila. Tatawid pa tayo?
Pwede sa inis na na yun.
Ay, yung isla na yon. Ah, doon tayo pupunta. Ah, akala ko dito lang tayo sa gilid. <laughs> Ako, naka-prepare na. Naka-jacket pa kasi malamig. Kapag dala ako ng ano, ng lagayan ko ng isda. Mapupuno kaya to? <laughs> Tingnan ko mga kaurag kung mapuno to.
Oh, pero sa ahon na.
<laughs>
Doon kami napadpad, oh, ta.
Doon.
Dulo na yon.
Ah, ayan.
Yung nalunod kami.
Sa dulo.
Ano, yung nalunod kami.
Ah, sa, sa dulo. Yan, sasakay na tayo. Sasakay na tayo.
Hindi na kayo.
Ito lang natin pipisto. Ayun.
Kaya, Chi. Hindi na kay Pipoy.
Hindi na ako, ano na.
Nakasakay na kami ng bangka.
Babase mag
Piling, piling.
Bugsay muna. Bugsay.
Grabe ako sa kay Leo doon sa unan. Dili.
Sa una na ito panda rin. Doon na sa malalim.
Yun ang kalagod niyo.
Balik tayo, Dumar. Ako nga.
Medyo maalon. Yun ang barko mga kaurag, oh. Matnog. Basta na cellphone ko. <laughs> Waterproof naman to. <laughs>
Yaw lang, oh, yung kita dito.
Ha?
Yaw.
Yan, mababaw na. Dito na tayo mga kaurag.
Hey.
Dito na tayo sa gilid.
Ito.
Ayan.
Oo.
Hi guys.
May tao.
Kaya mo daw. Marang may
Babaw na, wagang dire.
Chinilas, chinilas.
Gilid.
Gawin na.
Ay, malato. <laughs> Ang lato yan.
Ano pa kung sa'yo?
Ay, mababaw na pala.
Brad, chinilas. Mar.
Mababaw na.
Ano de?
Oh.
Ang kuha, Durawok.
Ayan na, gearbox.
Pamas kina ano na.
Ayan na.
Baka sumayad tayo.
Ah.
Sumayad. Nalakad na tayo.
May chinilas ka?
Mababaw na. Ayan na.
Pag kinilas.
Oo, akin na.
Ah!
Sleeping. Sleeping pills.
Ipipils na tayo mga kaurag. Ayan na.
Camping kayo.
Okay, okay. Malalim pa pala dito.
Abot kita sa kwan, Marawi City Gate.
<laughs> Okay. Okay.
Patan lang.
<laughs> So maiwan ako dito mag-isa. Ngayon gagawin ko, mag ano ako, manulo. Kasi hubasan yan eh.
Diyos.
Hubasan yung mga kaurag eh, diyan.
Ay na pamadya ko na sa'yo, bro.
Sila kasi mamamana sila doon sa ano, doon sa, doon sa dulo.
Mauna ka mo.
Basta doon.
Rayo na ito.
<laughs>
Alaon. Ay, ho,
Manguha ko dito luto, ang daming lato. Lato ba to?
Di wala kay magdurol ay. Diretso na, diretso, diretso.
Ah, hindi. Dahil mga kaurag ano, makukuha ang pangulam, oh. Ito may tarukog. Uy, may isda, may isda. Oh. Hubasan to mga kaurag eh, hanggang doon, oh. Oh. Malapit na mga kaurag magdilim. So ako lang dito mag-isa kasi yung mga kasama ko dito, mamamana sila sa laot. So dito lang ako malapit sa bangka namin. Oh. Ay mo dala-dala. Panghuli ng ano, panghuli ng alimasag, saka panghuli ng ano, pugita. Uy, dami lato mga kaurag, oh. Dami lato. Sana mga kaurag mapuno ko to. Lato mga kaurag, lato, lato, lato mga kaurag. Wow. Tayo magugutom dito. Lato. Mm. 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 Dami lato mga kaurag. Napaka na hubasan, no? Ganun, no? Asan sila? Una, umalis na. Mamayang gabi pa kami mga kaurag makauwi. Mga alas dose pa kami ng gabi. Mm-hmm. Ah, mga kaurag, ang dami na huli ni Bayaw, oh. Pamana kagabi. Ano to? Kamilon. Kamilon ba to? Ang laki. Lalaki. Ang lalaki, oh. Ang laki kasi. Ah. Gapalan. Sana all, ang dami na huli. Pamana. Ang laki ng kagat. Oh, wow. Wow. Pang-ulam na.